Good morning, guys, mga ka-forever. Gawa tayo ng sukang sawsawan. Kasi pagka <laughs> kumakain tayo, lalo na kung prito, pritong isda, pritong baboy, pritong manok, pwede rin to. Kasi mas mainam yung may nakahanda na sa hapag natin na sawsawan. Hindi na tayo magpe-prepared, lalo na kung gugutom na tayo, di ba? Ang ginagawa na lang natin, kung ano na lang ang nandyan na maabot natin, halimbawa toyo, kalamansi, ang ganon. Tsaka mag-prepare pa tayo kung gusto natin na masarap. Ngayon, prepare na natin habang wala pa tayong isasawsaw, <laughs> di ba? Ito, may sili kasi ako sa bakuran ko. Namitas tayo kanina. Ayun o. Ayun o. Ay. Ito siya o. Ayun. Ito siya, guys, oh. Dami-dami tayo. Ang gagawin natin, tanggalin lang natin ito, oh. Para pagka umano siya, naluma, habang tumatagal, maanghang siya. Kaya simulan na natin tanggalin to. Para ano siya, maging masarap naman. Pwede rin natin itong gawing pangnegosyo. Luya, mag-ano tayo ng luya, ayan o. Sibuyas, hiwain natin ito na maliliit. Tsaka lagyan natin ng paminta. Ayan o. Hiwain natin yan na maliliit. At liitan lang natin, pati yung luya. Lagyan natin ng durog na paminta. Lagyan natin ng asin. Tsaka bitsin na rin pampalasa. Kaya yun ang kagandahan lang na may naka-prepare tayo. Miski yung pritong lumpia, pwede to. Ito na yung finished product ko ito. Kahapon ko ito ginawa. Oh. Pero dadagdagan ko na lang ito ngayon na aking gagawin para marami-rami. Mahabang panahon natin gagamitin. So, thank you guys. Salamat.